Sinuspinde ng 60 araw si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga dahil sa umano'y disorderly conduct. Kasunod na rin ito ng sunod-sunod na atake sa gobyerno at pagpo-post ng malalaswang larawan ng mga babaeng nakabikini sa Facebook. Para himayin ang isyung ito at iba pa, makakausap natin live via Zoom ang former member of the House of Representatives at political analyst, Attorney Barry Gutierrez. Magandang gabi po sa inyo and welcome po ulit sa Arangkada.
Magandang gabi, Niña. Magandang gabi, Jack, at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Ano po ang masasabi ninyo dito sa pagsuspinde ng Kamara kay Congressman Kiko Barzaga? Sa tingin niyo po ba balat sibuyas lang ang mga kongresista sa mga inaasal ni Barzaga? At eto pa, may sinabi si Congressman Leviste. I'm sure nabasa niyo na rin yun, no?
Na mhm.
Bakit di raw imbestigahan yung iba?
Oo, oo, 'di ba?
Imbis na ito ang pagtuunan ng pansin.
Mahiya naman kayo. Masyado namang strongly worded yung mahiya naman kayo.
Oo. Friends ba sila?
Well, <laughs> hindi naman
Kaya nga eh.
Baka may alam kayo.
nakakagulat yung naging resulta.
Mm.
In fact, nagulat nga ako na hindi siya inexpel eh.
Opo.
Kasi sa ilalim ng rules ng House of Representatives at sa ilalim mismo ng mga probisyon ng ating konstitusyon, kapag nakakuha ng two-thirds vote na sumusuporta sa isang disciplinary action, pwedeng hindi lang suspension yan, kundi pwedeng expulsion.
Mm. Mhm.
So parehong boto lang. Pero mukhang binigyan pa ng pagkakataon muli si Congressman Barzaga, kaya sinuspend lang for the maximum period allowed under the Constitution, which is 60 days.
Hmm.
Pero gaya na binanggit ko, hindi na nakakagulat to eh dahil ilang buwan na rin naman yung nagiging alitan ni Congressman Barzaga at iba pa mga miyembro ng Kamara. Ngayon, sinasabi nung iba, ng mga supporter niya, na nagpapahayag lang naman daw siya ng kanyang opinion tungkol sa mga bagay-bagay, yung kanyang mga kritisismo halimbawa sa administrasyon. Pero <laughs> pag miyembro ka kasi ng Kamara o ng Senado, merong kumbaga rules of decorum eh.
Mhm. Mm.
Merong tamang paraan para ipaabot ang mga ganyang klaseng kritisismo at kung kahit man nagkakatunggali kayo ng posisyon ng mga kasama mo sa House mismo, hindi naman dapat umaabot sa parang nagkakabastusan na. Eh, pero parang <laughs> ang pagkakaintindi ko, may mga ilang mga pagkakataon na yung mga ibang mga kasama niya, ang feeling nila sumobra na eh <laughs> yung kanyang ginagawa eh at nakakabastos na.
Mm.
Lalo na sa loob mismo nung House of Representatives. So ako, dapat inexpect na niya yung ganyan.
Mhm.
Dahil bagamat merong kalayaan na magpahayag ng sariling opinion, in fact, expected yon sa bawat member ng House, dapat sumusunod naman sa tamang asal at sa tamang paraan para maipahayag itong ganitong klaseng kritisismo o hindi pagkakasunduan.
Mm. Oh. Yun nga, Attorney Barry, kung tutusin niya, eh, naging, para sa akin ha, naging lenient pa nga ang Kamara eh. Dahil doon pa lang, ang dami yung iba-ibang klaseng antics na yung ginagawa niya, no?
Totoo.
Pero hindi na nga siya pinapansin. Biro mo, susundan niya ng camera si ano, di ba? Tas, which is nakakabastos. Tapos, pero noon pa lang, wala. Pinababa lang yung camera niya, pero wala pang ginawa nun. Kaya lang medyo sumobra na eh. Tama po ba?
Oh, ilang ulit na kasing ginawa eh. Kaya sabi ko, ilang buwan nang nangyayari yan, ilang beses na rin siyang pinuna nung kanyang mga kasama doon, eh hindi tumigil eh.
Mm-mm. Mm-hmm.
<laughs> So ako tingin ko umabot na rin sa punto na wala nang choice yung ethics committee at yung body.
Mm-mm.
Ako kasi nung membro ako ng House, naupo ako sa ethics committee.
Mm-hmm.
And ang attitude, diba, as much as possible, kung makakapagbigay naman ng maayos na paliwanag
Kiko, ay Kokoy.
Mm-hmm.
yung miyembro, eh bibigyan mo pa ng ano eh, bibigyan mo pa ng pagkakataon eh. Pero ito nga sa sitwasyong ito, mukhang labis-labis na eh yung binigay sa kanyang pagkakataon at hindi siya tumigil, kaya umabot tayo sa puntong ito.
Oo.
At gaya nga nasabi ko, medyo sinwerte pa siya dahil hindi dinulo na expulsion, iniwan na muna dun sa suspension for 60 days.
Oo. Oo.
So tingnan natin <laughs> kung magbabago siya. Pero balita ko, yung mga ilan yatang mga maanghang niyang mga nakapost sa Facebook, eh binaba na niya.
Mhm.
So baka naman indikasyon yon na mag-iingat na siya moving forward at mukhang natutunan niya ang leksyon dito sa naging insidenteng ito.
Oo. Pero sir, attorney, parang partner, di ba sinabi ko siya, parang pinoprovoke niya talaga eh, na makakuha ng isang kumukuha ng attention talaga.
Yes.
Nagpo-provoke siya. Minsan pag iniisip ko, alam mo, bilang ano, animal lover din yun eh. Kaya nga, katulad ko nga, kaya nga medyo nadismaya lang ako.
Iba yung pagkasabi mo ng animal. Animal or animal lover?
<laughs> Medyo nadismaya lang ako. Kaya lang sabi ko, yung antics niya eh, parang kakaiba. I mean, nagpo-provoke talaga siya.
Kakaiba naman talaga yon.
Mhm.
Ako, wala naman problema kung gusto niyang pansinin siya eh.
Mag-meow-meow.
Di ba, politiko ka naman eh.
Mm.
Madami naman politiko na gustong pansinin ng <laughs> mga tao eh.
Mm.
Pero ilagay naman natin sa lugar, di ba? Hindi naman yung parang nakakabastos ka na.
Mm.
Hindi naman yung parang hindi na dapat ginagawa ng isang halal na kinatawan <laughs> ng taong bayan yung ginagawa mo.
Mhm.
Lalo na yung mga ibang mga post niya. Feeling ko medyo merong linyang na-cross na doon eh.
Mhm.
Diba?
Mhm.
At gaya na sinabi ko, hindi ka taka-taka na dahil paulit-ulit ng ginawa at mukhang hindi kumakambyo, eh umabot sa ganitong punto na talagang nagkaroon ng formal na disciplinary action laban sa kanya.
Mhm. Mhm.
At sabi ko nga kanina, ilang mambabatas ang nagsasabi na dapat raw inuna ang mga mas malalaking issue ng ibang kongresista bago raw ang kaso ni Barzaga. At kanina, binatikos ni VP Sara Duterte ang suspension kay Barzaga.
Mhm.
Sabi niya, bahagi ito ng pagpapatahimik sa mga tinig na nagsasabi ng uncomfortable truths. Ano po ang tingin niyo rito?
Well, natutuwa ako na si VP Sara Duterte, kahit belatedly, biglang naging tagapagtanggol na ng human rights at freedom of expression. <laughs> Kasi mukhang hindi ko yata nakita yan nung ang nakaupo sa pwesto ay yung kanyang ama na kaliwat kanan ay inipit <laughs> ang mga taong merong kritisismo laban sa gobyerno. <laughs> Hindi yun, hindi lang naiwan sa disciplinary action.
Oo.
Eh, si Senator Leila de Lima, na isang critic ng administration, kinulong ng 7 taon kahit na wala namang matibay na ebidensya laban sa kanya.
Mm.
Buti nga, pagkatapos ng napakahabang panahon ay na-vindicate at na-acquit.
Mm.
Pinasara, hinaras ang mga media outlets tulad ng Rappler at ng ABS-CBN na hindi niya natitipuhan.
Mm. Mhm.
So ako, siguro tatanggapin ko na ngayon ha, kung totoong nanggagaling siya sa pananaw na nga, nagbago na ako. Meron na ngayon akong pagkiling sa mga karapatang pantao at naniniwala na ako na dapat talagang itaguyod natin ang freedom of expression, freedom of speech, freedom of the press.
Mhm.
Eh di salamat, di ba? <laughs> Pero hindi ko lang alam kung applicable dito sa kaso ni Congressman Barzaga <laughs> dahil mukha namang hindi yun ang naging batayan.
Oo.
Kasi kaklaruhin ko lang, yung parusa dahil sa kanyang ginawa eh. Yung kanyang attitude, yung kanyang pakikitungo bilang isang membro ng Kamara de Representante.
Mhm.
Hindi naman dahil sa laman ng kanyang sinabi. At least yun ang pagkakaintindi ko.
Mm. Mm.
Dahil madami namang ibang mga kongresista na tumatayo at binabatikos ang gobyerno.
Yeah.
Na tama lang naman eh, na ganun eh.
Mm.
Pero hindi naman sila nasa sanction. Hindi naman sila nabibigyan ng parusa. Madaming membro ng minority na narinig ko na nagbigay ng talumpati na may mga puna sila sa ginagawang ng pagkilos ng administrasyon halimbawa dito sa corruption.
Oo.
Pero hindi naman sila <laughs> napapila ng ethics complaint.
Mm.
So <laughs> ang punto lang dito, eh wala namang nagbabawal eh na ikaw ay magpahayag ng kritisismo, ng iyong pagpuna, ng iyong opinyon, pero ilagay mo naman sa maayos na paraan.
Mm. Mm.
Yun naman ang tingin ko, yun naman ang leksyon dapat dito.
Oo, Oo.
Hindi lang para kay Congressman Barzaga,
Oo.
On the other hand, parang pinapansin pa ba?
pero sa lahat ng mga kababayan nating nanonood.
Oo, eh.
On the other hand, pinapansin pa ba? Dapat na, wag na nga lang siyang bigyan siguro ng ano.
Oo, <chuckles> alam ko si partner, alam ko yung sentimiento ni partner. Lagi namin pinag-uusapan yan noon eh.
Oo. Oo nga eh.
Kahit na, oo, eh.
Pwede ba ibahin na natin? No?
Pero ano, alam mo kasi problema, yung actions niya ay tasteless eh.
Ibahin na natin.
Hindi katulad nung minor, yung sa, ano, sa dati, yung mga ginagawa nila, Teddy Casino, yung talaga may mga sentiments sila nilagay sa damit. Pero ito, yung actions talaga ni Congressman Barzaga is very tasteless talaga. Eh, medyo creepy. Actually, susundan ka ng cellphone, di ba?
Creepy talaga. <laughs> Oh, and speaking of VP Sara, I mean, thank you for reminding us ano, what happened during her father's presidency na kung sino-sino hinaras, pinasara, nawala ng trabaho, di ba?
<laughs> Hindi. Mm. Mm.
Mga freedom of speech, as eto siya ngayon, ano?
Mm. Mm.
But despite all that, di ba sa survey, pag nagkaroon ng election ngayon, baka siya pa ang manalo pa rin presidente.
Mhm.
I mean, Attorney Barry, bakit?
Ako, Ako tingin ko, <laughs> well, malinaw na meron naman talagang following. Hindi lang si VP Sara, pero yung kanyang pamilya. Nagpapatuloy na malakas ang kanilang suporta, lalo na sa kanilang baluarte sa Davao at iba pang bahagi ng Mindanao. Pero <laughs> ako, yung kanyang numero na, ano ba yung latest? 30%? Mga ganon, di ba? 33 yata yung huli ko nakita dito sa WR, yung huling, yung kalalabas lang. Hindi pa yan sapat para makapagpanalo ng isang eleksyon, lalo na kung kukonsider mo na in the same survey, 13% yata ang suporta ni Senator Raffy Tulfo, 13% si VP Leni Robredo, so yun, 26% pag pinagsama mo. And then, pinaka-significant, 39% undecided. So ibig sabihin dito,
Yun, yun.
Andun tayo.
napakarami pang mga Pilipino na hindi pa nagpapahayag ng kanilang desisyon kung sino ang kanilang mapupusuan para sa susunod na eleksyon. At hindi naman katakataka yun.
Okay.
Mahaba, mahaba, 2.5 taon pa bago umabot yung eleksyon na yan. Kaya anumang survey hanggang ngayon, tingin ko napakaaga pa niyan. At hindi pa yan na magiging magandang gabay kung ano ang kahihinatnan natin sa 2028. Kapag naging mas klaro na, sino ba tatakbo, ano ba ang mga issue na magiging mabigat, mas malapit sa eleksyon, sino yung mga magsasama-samang mga kandidato, tingin ko yun yung panahon na mas makaka asa na tayo doon sa accuracy at validity ng mga surveys tulad nito.
Okay. Oh, okay.
Kaso po ngayon, nag-aaway-away pa, di mo nga malaman, iba yung Luneta, iba yung EDSA.
Oo nga. Oo.
Eh, pag hindi ho sila nagsanib puwersa eh.
Oo, kailangan umayos-ayos at
Eh, baka mga makulong dyan eh. <laughs> Bago 2028.
Oo.
Ang dami-daming politiko ngayon na nakasalang eh.
Oo nga po.
So, tingnan natin.
Okay.
<laughs>
Naku, medyo sumasama na rin yung signal nyo, ano, Attorney Barry. Again, maraming salamat sa laging pagtanggap po sa tawag namin dito sa Arangkada Balita. Sir, magandang gabi po at mabuhay kayo.
Magandang gabi, Jack, Niña. Mabuhay din kayo.